Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon na ibabahagi ko sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw na lang ba palagi ang naghahabol sa kanya? Yung para bang mababaliw ka talaga sa kakahabol sa kanya dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya at hindi mo gusto na magkahiwalay o masira ang relasyon ninyong dalawa. Kaya minsan napapagod ka rin ba dahil sa palaging ikaw na lang ang naghahabol sa partner mo? Pwes kung gusto mo na siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa iyo, ay gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta dapat 100% kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang kung kayo ay magkasama sa iisang bahay ng partner mo. Sa tuwing siya ay iinom o kahit na anong inumin na gusto niyang inumin, ay lagyan mo lamang ito ng kaunting laway mo. Huwag po kayong pahalata at dapat hindi siya nakakakita na nilalagyan mo ng laway mo ang inumin niya. At dapat maghanap po kayo ng paraan para malagyan po ng laway mo ang inumin niya. Nang sa ganon, paniguradong siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo. At kung sakaling malayo kayo sa isa't isa ng partner mo, kumuha ka lamang ng papel at panulat at isulat mo ng 7 beses ang pangalan at apelyido niya. At pagkatapos, lagyan mo lamang ng laway mo ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. Pagkatapos mong malagyan ng laway mo, tupiin mo lamang itong papel. Huwag po kayong mag-alala kung mababasa po ang papel sa laway mo, wala pong problema. Basta tupiin mo lang itong papel at ilagay ito sa Ziploc kung meron ka o kahit na anong plastic na meron ka. At dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta at paniguradong siya ay mababaliw sa kakahabol sa iyo kahit malayo man kayo sa isa't isa. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At yung sa inumin na nabanggit ko, pwede mo gawin palagi kung nandyan lang siya sa inyo. Sa tuwing siya ay iinom, basta lagyan mo lamang ng kaunting laway mo ang inumin niya. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.